Kahulugan ng bagong sapatos sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa mga bagong sapatos ay maaaring magkaroon ng iba't ibang espiritual na kahulugan. Ang simbolo ng mga bagong sapatos sa panaginip ay nangangahulugan ng isang bagong simula, isang bagong paglalakbay o isang pagnanais para sa pagbabago sa buhay ng isang tao. Ang ilang mga interpretasyon ay nagmumungkahi ng mga bagong sapatos sa mga panaginip ay nagpapahiwatig ng kahandaang sumulong at gumawa ng mga bagong hakbang sa buhay. Maaari din itong sumagisag ng pangangailangan para sa pagpapabuti ng sarili at personal na paglago. Higit pa rito, ang mga panaginip na ito ay isang mensahe upang mag-browse ng mga bagong pagkakataon at magkaroon ng lakas ng loob na lumabas sa comfort zone ng isang tao. Ang mga bagong sapatos ay kumakatawan sa isang pakiramdam ng empowerment at kahandaan upang harapin ang mga hamon o magsimula sa mga bagong pakikipagsapalaran. Ang simbolismo ng mga bagong sapatos sa panaginip ay dumarating sa iba't ibang paraan, ngunit ang mga karaniwang tema ay kinabibilangan ng mga bagong simula at paghihikayat sa mga pagkakataon. Ang panaginip tungkol sa mga bagong sapatos ay maaaring maging isang kapanapanabik at simbolikong karanasan. Narito ang isang breakdown ng mga pangunahing punto upang matulungan ka sa iyong panaginip. Una, ang bagong simula. Ang mga bagong sapatos ay kumakatawan sa pagsasagawa ng mga unang hakbang sa isang bagong landas. Maaaring ito ay isang bagong trabaho, relasyon, proyekto o isang bagong pananaw sa buhay. Pangalawa, ang pag-unlad at paglago. Ang panaginip ay sumisimbolo sa iyong kahandaang sumulong at paunlarin ang iyong sarili. Maaaring handa kang harapin ang mga bagong hamon at karanasan. At ang pangatlo, ang larawan sa sarili at kumpiyansa. Maaaring ipakita ng mga bagong sapatos ang pagnanais na mapabuti ang iyong imahe sa sarili o magproyekto ng ibang bersyon ng iyong sarili sa mundo. Maaaring may kumpiyansa ka at handa kang lumabas sa iyong comfort zone. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng bagong sapatos. Kapag nanaginip ka makakita ng bagong sapatos, maaari itong magpahiwatig ng mga pagbabago at pagkakataon sa iyong buhay. Ang pagkakita ng mga bagong sapatos sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig na handa ka na magsimula ng bagong paglalakbay. Ang nakakita ng mga bagong sapatos ay sumisimbolo ng bagong simula at ang posibilidad na maglakad sa ibang landas. Ang panaginip na ito ay isang mensahe para maging bukas ka sa mga bagong karanasan at tanggapin ang mga pagbabagong darating sa iyo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsuot ng bagong sapatos. Ang pagsusuot ng bagong sapatos sa isang panaginip ay maaaring sumagisag ng tiwala sa sarili, pagtuklas sa sarili at pagnanais para sa personal na pag-unlad. Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay pumapasok sa isang bagong tungkulin o tumatanggap ng mga bagong responsibilidad. Ang paglalakad sa mga bagong sapatos sa iyong panaginip ay maaaring sumagisag sa iyong kahandaang harapin ang mga hamon na may mga bagong layunin. Ipinapakita nito na handa kang umunlad sa iba't ibang bahagi ng iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng bagong sapatos. Ang panaginip tungkol sa pagbili ng mga bagong sapatos ay nagpapahiwatig ng pagnanais na mapabuti ang pagpapabuti ng sarili. Sinasagisag nito ang pangangailangan mamuhunan sa sarili at unahin ang kapakanan ng isang tao. Hinihikayat ka ng panaginip na ito na gumawa ng mga hakbang patungo sa personal na pag-unlad at bigyang pansin ang iyong pisikal, emosyonal at espiritual na mga pangangailangan. Ang pagbili ng mga bagong sapatos sa isang panaginip ay sumasagisag din sa kahandaan gumawa ng mahahalagang desisyon o isang pagpayag na mamuhunan sa mga bagong pagkakataon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bagong puting sapatos. Kapag nanaginip ka tungkol sa bagong puting sapatos, nakakaranas ka ng panahon ng paglipat at paglilinis. Ang mga puting sapatos ay sumisimbolo sa kadalisayan, kalinisan at sariwang simula. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na handa ka ng humakbang sa isang bagong yugto ng iyong buhay na may malinaw na pananaw at puno ng katiyakan. Nakakaramdam ka ng pag-asa sa kung ano ang determinado mong gawin. Ipinapakita nito na ikaw ay naghahanap ng espiritual na kaliwanagan at isang pakiramdam ng panloob na kapayapaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makatanggap ng bagong sapatos. Ang panaginip na makatanggap ng bagong sapatos ay nagpapahiwatig ng mga pagpapala, pagkakataon o hindi inaasahang regalo na darating sa iyo. Ang panaginip na ito ay maaaring sumagisag sa isang bagong kabanata na nagbubukas sa iyong buhay. Kinakatawan din nito ang suporta mula sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong nakasuot ng bagong sapatos. Kapag nanaginip ka tungkol sa ibang tao na may suot na bagong sapatos, hinahangaan mo ang mga katangian o tungkulin ng taong iyon. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na naghahanap ka ng mga bagong karanasan na naaayon sa mga katangian na kinakatawan ng isang tao sa iyong panaginip. Ito ay nagbibigay inspirasyon sa iyo na humakbang sa isang landas na hindi pamilyar, ngunit kawili-wili sa iyo.